Hi, magbabike na si Ate Jillian.
Uy, saan pupunta?
Magbabike? Wala kang bike?
Wala akong bike, day.
Yung bike mo maliit.
Asan ang bike mo luma? Kuha mo. Sabihin mo kin kinibo.
Ay, wag ganyan.
Hmm, wala siyang bike eh.
Wow.
Yung luma.
O, sige na, bike na.
Kaya punta na ron. Jillian, punta na ron. Okay, kikibo ah.
Ano, mabike na tayo? Saan? Tara na, Jillian. Magbaba.
Kuha mo yung luma mo, kuha mo.
Ano yan? Kanino yan? Kanino yung bike yan? Ha? Kanino bike yan?
Wala, kanino yan?
Sa'yo ba yan? Kung kanino yan, baka magalit yung may-ari yan.
Baka pinalagay lang yan dyan.
Sa'yo ba yan?
Kanino kaya yan?
Saan galing yan? <laughs> Ano, masaya na? May malaki ka ng bike? Okay na ba sa'yo yan?
Ang sabihin mo? Yan na, sabihin mo.
Ano sabihin mo kay daddy? Dito, hindi ka marinig. Hmm, masaya naman, masaya? May malaki na siyang bike, oh.
Kanino yan, Day?
<laughs> May malaki na siyang bike.
Yan ang akin yan, ginamit mo muna.
No. Ano?
Pwede ako dyan sumakay.
Palabas natin kay mami. <laughs> Masaya na siya. Dito, daddy. Yeah. <laughs> Yakap siya, oh. Yakap siya kay daddy.
Bagong bike. Kanino yan, kanya rin, oh.
Bagong-bago, naka-plastic pa. Diyan na. Oh. Mm, kami yung sa manibela rin, ha. Ayun, oh, ito, ito pa isang gulong, nakasupot pa. Tapos yung pedal, naka-plastic pa rin, oh. Uy, tumutulong na siya sa pagtatanggal, oh. Ito pa, Ate Jillian, dito, Ate Jillian, oh. Dito, tanggalin mo yung plastic.
Sa'yo ba to?
Ate Jillian, dito, sa kabila. Diyan mo si Jana dyan, kasi matatakpan mo siya, eh. Yan. Ito gusto mo, bunso? Eh, sabi mo, di ba, purple lang bibilin? Paano yan? Hindi purple bilhin ng daddy. Okay lang? <laughs> Okay lang, okay lang. Hmm, si Bunso.
Ayun pa, mami, oh. Mami, sa ano kaya cutter?
Aray ko. Oh, wow.
<laughs> Diyan na, madumi yan, diyan na.
Mami, saan niyo nakita?
Maganda ba, ate? Ano masasabi mo?
Mami, eto pa.
Na, ano masasabi mo sa bike niya?
Ay na.
Ha? <laughs> Bakit? <laughs> At least hindi na kayo nag-aagawan sa bike, no? No?
Saan niyo yan nabili?
Sa Antipolo. Bakit? Masosyal pa rin yun sa'yo.
Sa'yo nga, eh, naka-aircon.
S M Taytay yun sa'yo eh. Ang kasi Joy.
Wala ko ba?
Hindi, tama lang yan. Diyan, dahan-dahan na, may mga motor.
Go.
Hmm. Mataas? Mataas ba o naninibago lang? May nahirapan siya ano? Jared!
Kasi ma-change muna kayo ni ate.
Mi, tawagin mo si Jared. Di pa alam ni Jared yan eh.
Jared! Red!
Jillian, tawagin mo si Kuya.
Go na, bike na. Jared!
Dapat yan naman eh, pero ano.
Jared!
Tandaan na, tandaan na. I-adjust natin yung upuan para maabot mo. Mataas pa, no? Tapos Kuya Jared, oh.
Gago ah. Mayabang na. Takik ko.
Huwag magsigawan.
Ano lang siya, tatlong araw. Oo naman.
Oh, may tricycle ha, may tricycle. Oh, Jillian, Jillian, sandali mo na.
Ah!
Medyo nahirapan siya, oh. No? Hindi, baba natin. Bababa ko, upuan. Kaya ko pa ibaba yung mal. Sabi manibela, bababa ko. No? Ate Jillian, gusto mo palit ng bike?
Palit mo na kayo.
Palit mo na kayo, bababaan ko yun eh.
Kailangan palit kayo na.
Subukan mo yun, Ate Jillian, subukan mo to. Gusto mo subukan yun?
Dali mo dito yan.
Dali mo dito. Bike mo. Gusto mo palit yan ng bike? Ha? Parang di na bababaan?
Yan na ilaw oh.
Oh, oh, tama na. Ate Jillian, doon ka sa kabila. Oo. Oh, abot mo yan, di ba?
Sige, diyan ka muna. Testing muna. Oh, go.
<laughs> Ayaw gusto niya yung bike niya. Ayaw gusto niya yung bike niya talaga. At least kilala niya yung sarili niyang bike. O, sige na, sige na, doon ka na sa bike mo. O, ate, ate, ano rito, ate, ate Jillian. Ayaw niya gusto yung sarili niyang bike.
Halika na.
<laughs> Ano, babaan na lang natin, mami, kukunin ko yung tools. Mas, mas gusto mo yan, di ba, babaan ko manibela, mataas.
Hindi, ito pwede mo pambuka, pam, ano, pambaba oh. Ay, yung sa, ayaw niyo sa kanya.
Mm-hmm. Ano, gusto mo, bilhin lang kita? Ano problema sa akin, linggo-linggo bibili tayong bike?